Pag-ibig mo, kung ang puso mo'y naglalakbay.
Dalawang Mukha ng Isang Puso. Part five.
Paggising, ang mundo'y
Benedict's P O V.
paikot, ang pagmamahal.
Dalawa ang kaharap niya. Isang Miguel na nagmahal ng buo at isang Clyde na nagpakita ng sugat na gusto niyang gamutin.
Bawat patak
Pero paano kung
ng mga luha,
hindi mo kayang pumili?
pagluha
Paano kung
hanggan
pareho silang mahalaga?
kong tanggapin na ikaw ay
Ako si Benedict.
pait ng
At kung may isang bagay na gusto kong malaman niyo lang,
di ko
ito ay hindi totoo na palagi akong buo. Hindi totoo na lagi akong may sagot. Minsan, ako rin mismo yung naliligaw.
alam ang huling
At pagdating sa puso, mas lalong hindi ako sigurado. Pero si Miguel, siya yung taong halos nagbago sa pananaw ko.
bawat patak ng luha'y
Unang dumating si Miguel, hindi siya tulad ng iba. Masayahin siya. Rekta ako magsalita. At yung mga biro niya, kahit corny minsan, palaging may tama sa akin. May mga gabi pa nga na pagod ako sa trabaho pero pag sumulpot siya sa live, natatawa na lang ako bigla. Ganun siya. Very light pero totoo. Hindi siya tulad ng iba. Hindi niya kailangang magpanggap para magustuhan mo. Dahil sa simpleng kilos at mga salita niya, totoo. Yung parang unti-unti ka na lang nahuhulog. At kahit alam kong delikado, mas pinili kong tumingin mula sa malayo kaysa sumugal sa damdaming baka hindi ko kayang panindigan.
Simula nun,
Huling
hindi ko na siya binitiwan.
ang tanging
Ako yung unang nagparamdam, ako yung nag-good morning, ako yung nagpapaalala ng lunch na. Ako yung nag-iingat ka tuwing may ginagawa siya. Hindi scripted, hindi pakitang tao. Totoo. Kasi mahal ko na siya bago ko pa namalayang ginagamit ko na yung salitang baby. Sobrang lambing ko sa kanya. Sobrang maalaga. Hindi dahil gusto kong magmukhang perfect, kundi dahil natural sa akin na alagaan yung taong mahalaga sa puso ko. At si Miguel yun. Siya yung taong ginusto kong mahalin araw-araw.
Ng pagkatalo sa'yo ng huling
Pero may problema. Habang tumatagal, habang binubuhos niya yung lahat ng meron siya sa akin, unti-unti kong naramdaman yung takot.
Huling
Hindi dahil hindi ko siya mahal. Mahal ko siya. Mas higit pa sa inakala ko.
ng luha'y nagsasabi
Pero natakot ako kasi alam kong hindi ako katulad niya. Si Miguel kapag nagmahal buo, wala siyang tinitira para sa sarili niya. Lahat binibigay niya. Oras, effort, puso. Ako, alam kong hindi ko kayang pantayan yun.
Babalik pa
Alam kong sa dulo, baka siya lang yung matira.
hanggang sa huling
Yung sugatan.
hanggang huling halik
Habang ako, yung mukhang hindi nagseryoso. At dito lumabas yung ugali ko
ng huling yakap
na kinakatakutan ko rin.
maghahatid na ng
Hindi ako sumusugal kung alam kong talo ako. Hindi ako tumutuloy sa laban na alam kong baka sa dulo, pareho kaming mawalan. Kaya kahit gaano ko siya kamahal, Nagsimula akong
Kaya't nagkukunwari ikaw ay akin pa rin.
umatras. Yung mga dati kong good morning messages naging minsan na lang.
Sandali lang sa dilim ng
Yung mga kwento namin, hindi ko na tinatapos.
kunwaring akin kahit alam
At yung presensya ko, unti-unti kong inalis.
ang bawat tibok
Hindi dahil hindi siya mahalaga, kundi dahil takot akong sumugal.
sa bawat sandali.
Dun sa laban na alam kong baka ikasira niya. Ang masakit,
Magkunwari kahit panandali,
alam kong naramdaman niya yun. At siguro,
akin hanggang sa magsimula.
doon ko siya pinaka na nasaktan.
Habang naglalakad sa ulan, naiisip ko ang mga mo, ang bawat salitang minahal ay alaala na lang.
Pero bakit ako natakot? Kasi dumating si Clyde. Si Clyde na sa una pa lang, simple na.
Pilit kong ng mga bagay
Simpleng kaibigan. Pero habang nakikilala ko siya, mas nakikita ko yung sugat na tinatago niya sa likod ng mga tawa niya.
ng kamay mo sa hangin.
Doon ako nahulog sa misteryong dala niya.
Ang bawat paghinga ng iyong presensya
Kay Miguel, ramdam ko yung certainty, yung assurance na may taong nandyan para sa akin.
hulog
Buo, walang kondisyon.
mahal na hindi
Kay Clyde, ramdam ko na yung thrill, yung takot na baka bukas wala na siya.
kubli ang lihim.
Kaya gusto ko siyang hawakan ngayon. Para siyang apoy.
Balutin ang sarili
Delikado. Pero hindi mo maiiwasang lapitan kasi gusto mong maramdaman yung init.
ang mga alaala ng mo.
At siguro,
Ngunit sa puso
doon ako naging unfair. Dahil habang mahal na mahal ako ni Miguel, unti-unti ring hinahatak ni Clyde yung parte ng puso kong takot at sugatan. Sa tuwing tumatawa kami, parang may koneksyon.
lang sa dilim ng gabi.
Pero kahit anong sabihin ko, kahit ilang beses kong aminin na nahulog din ako kay Clyde, iba pa rin si Miguel.
Ng puso
Siya pa rin yung taong gusto kong alagaan, yung gusto kong mahalin, yung gusto kong ipaglaban
sandali, muli kong
kung hindi lang ako natatakot matalo.
kahit panandalian, kahit sa
At doon ako naging duwag.
magkunwaring akin hanggang sa magsimula Ang liwanag ng umaga.
Sa isip ko, may paulit-ulit na tanong.
Kahit Pagmamahal mo'y sa iba na,
Kapag dumating yung gabing yon,
isip ko'y panaginip lang.
sino ang kaya kong panindigan?
Totoo, ngunit
Si Miguel na minahal ko ng buo?
ayaw pang
O si Clyde na nakakita sa sugat na hindi ko kayang ipakita kahit kanino?
Kunwaring nagmamahal ka pa rin.